Maraming suliranin ang tao sa kanyang buhay sa mundong ito. Marami rin ang nagpipilit na ihanap ang mga ito ng lunas sa sarili nilang pamamaraan. Ngunit alin ang tamang lunas? Ano ang sinasabi ng Biblia upang maging maayos at matuwid ang pamumuhay ng tao? Inihahandog ng Iglesia ni Cristo ang palatuntunang Ito ang Payo.
Muli po mga giliw naming taga-subaybay, kumusta na po kayo? Sumasa inyo po ang palatuntunang Ito ang Payo. Ako po ang kapatid na Arnel Solano. Sa pagkakataong ito, ang atin naman pong pag-uusapan ay may kinalaman sa pagdisiplina sa mga anak. Makinig po sanang mabuti ang mga magulang, ano po? Lalo na yung ang mga anak eh medyo lumalaki pa lang. Ayan, tama-tama yan para magamit po ninyo ito. Ang isa po sa mga pangunahing pananagutan kasi ng mga magulang ay yung pagpapalaki sa kanilang mga anak. Hindi lang ang kailangan ay maibigay yung mga pangangailangang material, yung tinatawag nilang food, clothing, and shelter, di ba? Kundi higit sa lahat ay mahalagang mahubog ang mga anak na maging mabubuting tao, maging mabubuting mamamayan, maging mabubuting mga anak. Kaya naman nakikita natin ang pagsisikap ng magulang na paturuan yung mga anak nila mula pa lang sa kanilang pagkabata, di ba? Tinuturo yung magandang pag-uugali, maayos na asal. Ang tawag nila noon ay G M R C. Di ba, no? Ano yon? Good Manners and Right Conduct. Ayan. Dati may ganyang subject sa school eh. Ewan ko lang ngayon kung may ganyan pa rin. Pero dapat yan ang masimulang maituro ng mga magulang sa kanilang mga anak. Dito po ay pumapasok ang isang bahagi ng pagpapalaki sa anak, yung pagpapairal ng disiplina. Na ito nga ang ating pag-uusapan ngayon. No po? Ano ba yung tinatawag na disiplina? Pagka tinignan po ninyo sa uh, diksyonaryo, kahit sa online, makikita po ninyo na batay sa Ingles, yung discipline, the practice of training people to obey rules or a code of behavior, using punishment to correct disobedience. Mamaya, babalik-balikan natin yan. Pero sana natandaan po ninyo yon. Sa puntong ito ay mahalagang mabigyan diin muna natin na dapat magkasundo ang mag-asawa.
Tandaan niyo po ito, kung ano ang disiplinang paiiralin sa kanilang pamilya at kung paano ito paiiralin. Kasi pag nagkokontra yung mag-asawa, malilito yung mga anak. Sino ba talaga susundin? Si nanay o si tatay? Eh pagka yung isa ay medyo lenient ang dating, di ba? Eh, mas papanig dun yung kanyang anak. So magkakaroon ng bias na tinatawag. O lalo na yung mga lolo't lola. Na po, huwag po kayo magagalit. Eh, alam naman natin ang damdamin ng lolo't lola. Eh. Pero dapat irespeto po ninyo yung disiplinang pinaiiral ng mga anak ninyo na paiiralin nila sa kanilang mga anak. Para po, huwag malito yung mga bata. Huwag magkaroon ng maling kaisipan. Kasama sa tinatawag na disiplina, yung mga tuntunin na dapat ipatupad at yung mga uh, kautusan na dapat masunod ng mga anak sa ikapagkakaroon ng mabuti at tamang pag-uugali. Sabi nga po doon sa meaning, training people to obey rules or code of behavior. Sangguniin natin ang Biblia. Ano ang pinakamabuting set of rules na dapat pong pairalin sa sambahayan, lalo na sa pagdisiplina o pagpapalaki sa mga anak? Pakinggan po ninyo ang itinuturo po sa atin ni Apostol Pablo. Basahin natin ang nasa Efeso sa sais, ang talata po ay four. Mga magulang, huwag ninyong ibuyo sa paghihimagsik laban sa inyo ang inyong mga anak dahil sa malabis ninyong kahigpitan. Sa halip, palakihin sila sa tuntunin at aral ng Panginoon. Yan po ang itinuturo ng Biblia. Ang pagpapairal po ng mga tuntunin at kautusan, lalo na sa isang pamilya, ay dapat pong nakadepende sa kautusan ng Diyos. Kasi maraming pinaghuhugutan, sabi nga eh, yung pagpapairal ng disiplina. Di ho ba, no? Merong bunga ng karanasan. Kung ano yung kinalakhan ng magulang, di ba? O kaya ay yung kanilang kaalaman, lalo kung nagsipag-aral, medyo nagkaroon ng pagkakataon sigurong yun ang pagtuunan ng pansin, o kaya yung kanilang kasanayan, o yung natutunan ng isang tao sa kanyang buhay at sa kanyang pamilya nga na kinalakhan. Kaya magkakaiba po Depende sa nagpapairal at depende rin naman sa didisiplinahin. At marami na ngang naisulat na mga aklat at mga lathalain ukol po sa paksaing yan. Pero garantisado po at walang mintis sapagkat pawang katotohanan ang mga salita ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Kaya ang bilin, palakihin ang mga anak sa tuntunin at aral ng ating Panginoong Diyos. Sa Biblia po ay malinaw ang mga kautusan na yan. Halimbawa, kasama po doon sa sinasabi sa disiplina na correct disobedience. Using punishment anya to correct disobedience. Yun muna ang pagtuunan natin ng pansin. Sa Biblia ba ay meron ding inilatag ukol diyan? Pakinggan po ninyo. Ito namang pagtuturo na nakasulat sa unang Timoteo. Sa tres ang talata naman po ay kwatro. Ito po ang sinasabi sa atin ni Apostol Pablo. Namamahalang mabuti ng kanyang sariling sambahayan na sinusupil ang kanyang mga anak na may buong kahusayan. O yan, ang katumbas nun. At ito dapat sundin. Di ba? Ano yon? Sabi ng Biblia, namamahalang mabuti ng kanyang sariling sambahayan at sinusupil ang kanyang mga anak na may buong kahusayan. Ah, hindi lang paglalatag ng mga tuntunin at pagtuturo ng mga kautusan ang dapat na umiral. Kasama po sa dapat na pairalin yung pagsupil sa mga anak ng may buong kahusayan. Kaya, ilang punto, dapat malinaw sa mga anak yung mga tuntunin at mga kautusan para hindi nila nilalabag. Di po ba? Wala yung excuse na hindi ko po alam eh. Kasi masisisi yung magulang pagka ganun. Kaya dapat malinaw na nakalatag. Nakalatag na malinaw ang mga boundaries o yung mga limitasyon. Kapag ang anak ay lumabag, dapat totohanin ng magulang yung pagkokorek o yung pagtutuwid sa mga anak. Sinusupil niya. At dapat gawin yun ng may buong kahusayan. Kasi eto, tingnan niyo, pag hindi niyo itinuwid, aakalain ng bata tama yung ginagawa niya. Di po ba, no? Eh paano kung mali yung ginagawa niya, hindi kayo kumibo? Eh di kakalakhan niya o kasasanayan niya yung paggawa ng hindi tama.
Kaya dapat talaga, sabi nga, kumikibo, nagsasalita, sinasaway ng magulang ang anak pag nagkakamali. At ang dapat na gawing pagsupil sa mga anak, gaya ng ibinilin, gawin itong may buong kahusayan. Paano yung pagsupil ng may buong kahusayan? Meron ding inilatag ang banal na kasulatan dyan. Balikan natin itong unang talatang aking binasa. Ito pong nasa Efeso sa sais kwatro. Mga magulang, huwag ninyong ibuyo sa paghihimagsik laban sa inyo ang inyong anak dahil sa malabis ninyong kahigpitan. Sa halip, palakihin sila sa tuntunin at aral ng Panginoon. O, yan ang may buong kahusayang pagsupil. Ang sabi sa atin, huwag malabis na kahigpitan, kundi batay sa tuntunin at aral ng Panginoon. Bakit hindi marapat yung malabis na kahigpit, kahigpitan? Ang sabi sa atin, huwag ninyo anyang ibuyo sa paghihimagsik laban sa inyo ang inyong mga anak dahil sa inyong malabis na kahigpitan. Sa makatwid, yung sobrang higpit ay nagreresulta sa paghihimagsik o pagrerebelde ng kalooban ng anak. Kaya masama yung sobrang higpit. Oo nga, sabi, strict ang parents. Pero wag namang sobra. Di po ba? No? Masama rin naman yung sobrang luwag. Di ba? Extreme naman nun. Kaya nga ang bilin, isalig natin sa tuntunin at aral ng Diyos ang pangangasiwa at pagpapalaki sa mga anak, sapagkat yun ang mabuti at nagpapabanal sa tao. Kung ang mga salita ng Diyos ang atin pong gagamitin sa pagpapalaki at pagpapairal ng disiplina sa ating sambahayan, sa ating mga anak, eh makalulugod yun sa Panginoong Diyos. Matitiyak nating napalalaki natin sila at nadidisiplina ng tama. Ulitin namin ha, huwag malabis na kahigpitan. Ano pa? Pakinggan po ninyo. Meron pang ganitong pagsupil na sinasabi na dapat nating mabantayan, tres twenty-one nito pong Kolosas. Ito po ang nakasulat. Mga ama, huwag ninyong kagagalitan ng labis ang inyong mga anak at baka manghina ang kanilang loob. Ayun pa isa na dapat nating bantayan pag nagpapairal tayo ng disiplina. Ang sabi, huwag ninyong kagagalitan ng labis ang inyong mga anak. Bakit? Kasi ang sabi sa atin, baka manghina ang kanilang loob.
Hindi masamang magalit. May mga magulang na ayaw magalit sa kanilang mga anak, eh, no? Pero kung dapat pong ikagalit, eh magalit tayo. Ang masama po, yung labis na galit, di ba? Ano ibubunga pagka ang ibinubunton sa anak eh malabis na pagkagalit? Ang sabi, manghihina ang kanilang loob. Kaya may mga anak na lumalaking dungo, kung tawagin. Merong inferiority complex, matindi yung inferiority complex nila. O kaya, walang kahit kaunting tiwala sa sarili. Walang self-confidence, sabi niya. Eh paano magiging maayos ang buhay ng taong napakatindi ng inferiority complex at saka ng walang self-confidence? Makapipinsala yon sa pagtatagumpay na hinahangad nila sa kanilang buhay. Kaya, huwag natin gagawin yon. Ano po? Huwag malabis ang kahigpitan, huwag kagagalitan ng labis ang mga anak. Bahagi yan ng pagdisiplina. Ano pa? Ang isang bahagi ng pagdisiplina na kung kinakailangan ay dapat gawin ng magulang para matuto, masupil, maikorek ang mga anak ng may buong kahusayan. Makinig po kayo sa pagtuturo naman dito sa Kawikaan. Sa twenty-three, ang talata naman po ay trese. Ganito po ang sinasabi sa atin ng banal na kasulatan. Akin pong babasahin. Disiplinahin mo ang bata. Ang wastong pagpalo ay hindi niya ikamamatay. Napansin po ninyo yon? Ang sabi sa atin ay, disiplinahin mo ang bata. Di ba, bahagi nung discipline, yung meaning ay using punishment to correct disobedience. Kaya sabi ng Biblia, ito ang dapat masunod, yung wastong pagpalo, hindi niya ikamamatay. May punishment talaga sa pagdisiplina eh. Napansin po ba ninyo? Pero dapat wastong pagpalo, hindi yung grabe kung mamalo, <laughs> di ba? No? O kaya kung ano-ano na lang ang tatamaan dun sa anak, ay hindi po pwede yun. Yeah. Kasi mauuwi yun sa child abuse. Di ba? Eh, bawal yun. Bawal sa batas. Bawal din yun sa batas ng Panginoong Diyos.
Kalaban ang Diyos ng child abuse. Kasi nga magbubuyo yan sa anak, sa paghihimagsik, sa magulang. O kaya nagbubunga ng panghihina ng kanilang loob. Nag-iiwan niya ng malalim na sugat at pilat, di ba? Sa damdamin at kaisipan ng mga bata. Meron kung tawagin ay psychological and emotional scar. At yung iba, ikinamamatayan. Kaya dapat wastong pagdisiplina ang kailangan. Alamin po natin, ano ang damdamin na dapat mag-udyok sa magulang kapag ka po nagpapairal ng disiplina sa anak. Ganitong sinasabi sa Kawikaan, sa trese ang talata ay twenty-four. Ito po ang itinuturo sa atin, payo ng banal na kasulatan. Pakinggan po ninyo. Siyang nag-uurong ng kanyang pamalo ay napopoot sa kanyang anak. Ngunit siyang umiibig ay nagpaparusang maminsan-minsan. Yung pagpalo o yung pagdisiplina, kung yung pagpalo ay bahagi ng pagdisiplina, ano po? Dapat udyok po ng pagmamahal, ng pag-ibig. Sabi ng Biblia, yung nag-uurong ng pamalo, napopuot yun sa anak niya. Pero yun anyang umiibig, nagpaparusang paminsan-minsan. Kasi pagka nga hindi dinisiplina, yun ang katumbas ng nag-urong ng pagpalo eh, ng pamalo. Hindi mo dis- dinisiplina. Makakasanayan niyang gawin yung mali. Pagka ang tao, ang kinasanayan gawin ay mali, kayo na po sumagot, mapapabuti o mapapahamak. Pero sa pagdisiplina, ang dapat na umiral, pag-ibig. Hindi po yung dahil nais lang bigyang daan yung galit. Kaya nga po ang sabi sa meaning ng disiplina ay using punishment to correct disobedience. Kailangang maituwid yun eh. Siyempre, hindi naman agad namamalo. Kaya kanina pa sinasabi, tuturuan muna. Palalakihin sa tuntunin at aral ng Diyos. So, walang katapusang pagtuturo. Tapos, magagalit, pagagalitan. Pero huwag labis na pagkagalit. Hindi pa rin makuha sa galit. Di ba? Disiplinahin. Kung ang kinakailangan ay pagpalo, wastong pagpalo. Isang pagpalo, isang pagdisiplina na ang layunin ay maituwid ang bata sa kanyang pagkakamali na ang nag-uudyok ay pag-ibig.
Huwag tayong mawawala doon. Sasamantalahin na rin namin ang pagkakataong ito para manawagan sa mga kabataan. Huwag po sanang ang maging reaksyon ninyo kapag kayo ay dinidisiplina. Pagka kayo ay sinasaway, ay sumama ang loob sa mga magulang. Huwag po. Ginagawa nila yon dahil sa kanilang pagmamahal sa inyo. Ayaw nila kayong mapariwara. Kaya ang pinakamabuti, pakinggan ninyo ang sinasabi ng magulang. Sundin ninyo ang itinuturo ng magulang. Kasi pag sinunod ninyo, hindi kayo kagagalitan. Di ho ba? Pag masunurin, eh bakit naman kayo didisiplinahin? Sa makatwid, yung galit, yung pagdisiplina ay doon sa paglabag na ginagawa. Eh di maging masunurin. Sana po, pinakinabangan ninyo itong aming mga naipaglingkod sa inyo. Sa panig ng mga magulang, makatulong nawa ito para mapalaki natin ng maayos ang ating mga anak. Sa panig ng mga anak, makatulong nawa ito para lalo po na masunod ang kalooban ng Diyos at magkaroon kayo ng magandang kinabukasan. Bago tayo pansamantala magpaalam, muli kaming mananawagan sa inyo kung meron kayong mga paksa na gustong ipatalakay, may mga katanungan na gustong ihingi ng kasagutan mula po sa banal na kasulatan. Maaari po kayong makipag-ugnayan sa amin sa aming email address na ito ang payo at i n c radio dot net. Tayo po ay manalangin muna. Ama namin Diyos, marami pong salamat sa iyo. Minsan pa, ginamit na kasangkapan ng palatuntunang ito para ihayag po ang iyong mga banal na kalooban. Mga payot saway mo na pakikinabangan ng mga magulang sa pagpapalaki sa mga anak. Mga payot saway na dapat masunod ng mga anak para magkaroon ng magandang kapalaran. Lingapin mo po ang sambahayan ng mga hinirang mo. Mamalagi pong ang naghahari pagmamahal, nakasusunod sa iyong mga kautusan para maging maligaya sa gitna ng mahirap na kalagayan ng buhay. Panginoong Hesus, sa iyo man po nananalangin kami, ikaw po luklukan ng awat biyaya. Pakiala-ala ang sambahayan ng iyong mga hinirang. Ipagkaloob ang mga pangangailangan araw-araw para maging maayos ang sambahayan, mabuhay ng marangal, lalo pong magamit sa paglilingkod sa iyo at sa ating Ama na nasa langit. Ama, sa muli po naming pagtawag sa iyo, patuloy mong pagpalain ang buong iglesia sa pangunguna ng aming tagapamahalang pangkalahatan, Mamalagi kaming nakatutugon sa iyong mga kalooban. Ang lahat magalang po naming hinihiling sa pangalan po ng aming Panginoong Hesukristo. Amen.
Sumainyo po ang mensahe ng ating palatuntunan sa araw na ito. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Hanggang sa muli, sumaatin nawang lagi ang mga biyaya ng ating dakilang Diyos.